Damay sa malaki at nakamatay na sunog sa B F City Terminal sa Kalumpang, Marikina, ang ilang opisina ng trucking services sa Sakayan. Basag ang bintana, wasak ang pintuan at nagkalat ang iba't ibang gamit sa tapat ng dalawang tanggapang kasamang nakakordon sa pinangyarihan ng insidente kahapon ng umaga. Patay ang driver at pahinante ng nakapark na wing van sa tapat nito habang sugatan ng hindi bababa sa lima katao. Wala pang pahayag ang pamunuan ng terminal pero una nang sinabi sa D Z R H ng Marikina City Rescue na may kargang mga paputok ang nasunog na wing van. Lumalabas sa paunang investigasyon ng Eastern Police District na posibleng sa paputok nagsimula ang apoy na lumamon din sa katabing bus at isang maliit na van. Palaisipan sa Marikina City Rescue kung bakit nakatambay sa terminal ang truck na may kargang paputok kahit pa nakalaan itong mga parking space sa mga delivery truck ng cargo maging ang ilan pang pagkain dahil malapit ang terminal sa bagsakan. Sabi ni Ana Mariani, ticketing staff ng J F O Bus, hindi sa kanila ang sasakyang nasunog sa harap mismo ng kanilang opisina.
Ah, nabagsakan na po ako ng ano, pintuan tsaka yung salamin na sa sobrang lakas ng impact po ng sabog.
Nadaganan ka? Paano ka nakalabas?
Ah, niligtas po ako ng driver doon po may likuran. Doon po ako kinuha sa loob.
Mm. Pero sa tapat niyo mismo nakapark yung wing van eh. Ah, sa inyo ba siya?
Hindi po, sir.
Hindi niyo kilala kung sino yung driver at ano? Ah. Tuloy naman ang biyahe ng mga bus sa biyaheng Bicol, Mindoro at Visayas, lalo't may distansya ang pinangyarihan ng sunog sa pila ng mga ito. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.